Assemble tayo. Pumunta na ko, ah. Assemble tayo. Yung lagayan. Kanina ko pa ina-assemble to, guys. Hindi ko na maayos-ayos. Dahan-dahan lang yung pagbagbahan to. Ang hirap. <laughs> Ang hirap assembling. Shout out sa seller natin. Walang instruction. Wala siyang instruction, guys. Yan.
Boy.
Ha?
Ha?
Lumluklok tan pala.
Ha?
Mabay la luklok tan.
Taklo. May kanda naman, di ba? Apay may kanda no.
Drawing, drawing kayo nga daw.
Apay may kanda no. Nakikan. Pa.
Ampay na kanakatukwa. Ito nag-drawing kayo masapul mo.
Ay.
Ito no, iba ito ma'am mo. Lagayan natin ng mga folder, guys. Ito. Yan. Nakuha din natin.
Ah, naka-vlog sa cellphone mo? Boldman?
Okay,
Nag-upload ka pa eh?
Matibay din, maganda rin siya. Tapos, ano pa yung next? Eto, lalagay pa natin to. Yan. Nakuha din natin.
Sabi mo dyan ako, water, usar, alam ko no kwarta. Ano, ang may pinakagusar to taitan, no, bagan mamaga sa hotel. Water cooler ko na sa amin sa ito. Sampai lang
Wow. <laughs> So, eto na siya, guys, na assemble na natin yung ating lalagyan. Ang hirap naman assemble ito na.
Ah!
Oh.
Money.
Money.
Kasi nag-toothbrush ako.
Toothbrush.
Ha?
Toothbrush, ah.
Naka-toothbrush na kita tayo.
Ano ilalagay natin dito, mga folder natin.